Alam ka ba?
May hinala lang po kami pero wala po kaming ebidensya.
Sino ang pinaghihinalaan niyo? Sige na, Analyn. Sino yung suspect? Alam mo ba? I want to know kung sino yung suspect niyo.
Si Ma'am Moira po.
What?
Wala naman po kaming ebidensya. May circumstances lang po na nagpaisip po sa amin eh.
Sir,
Katulad po nung nasa building din po siya nung time po na yun.
pero di ba nandun ka rin sa building?
Opo, kasi magkikita po tayo eh. Andun din po si Zoe, magkasama naman po kami.
Oh, si Zoe naman ngayon. Bakit gusto mong gawing kontrabida ang buong pamilya ko?
Pare, calm down.
Calm down. Kakasabi lang niya. Yung asawa ko ang suspect. Paano ako magka-calm down?
Sorry po, hindi ko po dapat sinabi.
Talagang hindi mo na dapat sinabi. Why would they even try to hurt me kung sila ang nag-aalaga sa akin? Hindi ka na dapat nagsalita, lalo na wala kang evidence. Lalo mo lang ginulo ang isip ko.
Pare, hindi naman talaga sasagot si Analyn eh. Pinilit mo lang. Tapos ngayon magagalit ka dahil sumagot siya.
Sige po, Doc, mauna na po. Alam niyo po, Doc Tanyag, lahat po posibleng mangyari sa mundo. Minsan, yung mga akala po natin gustong pumotekta sa atin, sila pa po yung gustong saktan tayo. Mag-iingat po kayo.